Shoutout po sa mga followers ko. Nag-harvest po ng kaunti. Sobrang init po ngayon. Ah, sobrang sobra. Ito oh. Medyo malalaki na po. Nakabalik na po ng bakasyon. Ito naman po, labor uli at saka orto na naman. Tingnan nyo po. Kung sino mong, kung sino may gusto ng ampalaya, P M lang po kayo sa akin. Messenger. Thank you very much po ha. And God bless po sa atin. Shout out sa aking lahat ng mga followers. Shout out po sa atin lahat. God bless po.